Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Kamakailan lang ay kumalat sa social media ang isang video tungkol sa isang empleyado ng B I R Novaliches na umano'y sinungitan at hindi magalang na pinakitunguhan ang isang babaeng nagpapagawa ng kanyang T I N I D. Oo mga kaibigan, habang dapat ay sila ang naglilingkod sa publiko, may mga pagkakataon na tayo bilang mga mamamayan ang napapahiya at napapasama ang loob. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang sampung mga dapat gawin kung kayo ay makatagpo ng ganitong klaseng pagtrato mula sa mga government employees. Paalala, ang layunin ng video na ito ay hindi para hasain ang galit, kundi bigyan ng kapangyarihan ng bawat Pilipino na malaman ang kanyang mga karapatan at kung paano dapat kumilos. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo at alamin kung paano haharapin ang ganitong sitwasyon ng may dignidad at paninindigan. Panguna sa ating listahan, manatiling kalmado at huwag magpadala sa emosyon. Kapag nakaranas ng masamang pagtrato mula sa isang government employee, ang unang dapat gawin ay panatilihing kalmado ang iyong sarili. Huwag magpadala sa init ng ulo o sa galit. Ang pagiging kalmado ay magbibigay sa iyo ng malinaw na pag-iisip upang maayos na maisagawa ang mga susunod na hakbang. Mag-deep breath at isipin na ang pagpapaikot ng sitwasyon ay maaaring magpalala pa nito. Tandaan, ang iyong layunin ay maayos na matapos ang iyong transaksyon at ma-report ang hindi magandang asal, hindi ang makipag-away. Ang pagiging kalmado ay magpapakita ng iyong pagiging mamamayang disiplinado at responsable. Pangalawa sa ating listahan, kumpirmahin at linawin ang mga sinabi ng empleyado. Bago ka magalit o magreklamo, siguraduhin naintindihan mo ng mabuti ang sinabi ng empleyado. Maaaring may miscommunication o hindi mo lang narinig ng maayos ang kanyang sinabi. Maaari mong tanungin ng mahinahon, Ah, ma'am, ah, sir, pwede po bang ulitin ninyo? Hindi ko po kasi masyadong narinig. O ah, ibig niyo pong sabihin ay... Sa ganitong paraan, naibibigay mo ang benefit of the doubt sa empleyado at nailalagay ang sitwasyon sa tamang konteksto. Kung pagkatapos ng paglilinaw ay nananatili pa rin ang pagiging bastos ng empleyado, saka ka magpatuloy sa mga susunod na hakbang.
Pangatlo sa ating listahan, humingi ng pangalan at posisyon ng empleyado. Mahalagang malaman ang pangalan at posisyon ng empleyadong involved. Maaari itong tanungin ng mahinahon at direkta. Halimbawa, maaari mong sabihin, "Ma'am, Sir, pwede ko pong malaman ang inyong pangalan at posisyon para po sa aking records?"
Karamihan ng mga government employees ay may name tag o I D. Kung wala, maaari mo itong itanong sa information desk o sa ibang empleyado. Ang impormasyong ito ay magiging kritikal kapag ikaw ay naghahain ng reklamo. Tandaan na huwag itong gawin sa paraang nananakot o nag-aakusa, kundi sa paraang professional at para lamang sa pagiging sigurado.
Pang-apat sa ating listahan, magdokumento ng ebidensya kung maaari. Sa panahon ngayon, ang documentation ay napakahalaga. Kung maaari, mag-video o audio recording ng nangyayaring interaksyon. Ngunit, tandaan na dapat ay alam ng empleyado na ikaw ay nagre-record. Ito ay tinatawag na two-party consent. Kung hindi nila ito gusto, maaari mong isulat agad ang mga pangyayari habang fresh pa ito sa iyong memorya. Isulat ang eksaktong oras, petsa, lugar at mga sinabi ng bawat isa. Kung may mga saksi, huwag kalimutang kumuha ng kanilang pangalan at contact information. Ang mga detalyeng ito ay magiging mahalaga kapag ikaw ay nag-file ng formal complaint.
Baka naman po kahit pa-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Para po makatulong sa pag-viral at marami pang mga Pinoy na makapulot ng mga ganitong impormasyon. Maraming salamat po.
Panglima sa ating listahan, kausapin ang supervisor o officer in charge. Kung hindi naresolba ang issue sa empleyadong kausap mo, humingi na ng tulong sa kanyang supervisor o sa officer in charge ng tanggapan. Maaari mong sabihin, "Maaari ko po bang makausap ang inyong supervisor?" Ilahad ang iyong concern ng mahinahon at may respeto. Ipakita ang mga dokumentong iyong naipon kung kinakailangan. Ang mga supervisor ay may kapangyarihan na disiplinahin ang kanilang mga staff at ayusin ang sitwasyon. Pero sinasabi ko sa inyo ah, minsan may mga government na magkakampi sa loob na kahit mag-report ka sa kanila mismo ay deadma at parang wala lang sa kanila na kesyo gagawan daw ng paraan pero walang pagkilos. Ah, 'di ba? Kupal ng mga empleyado. Pinapasahod ng tax ng mamamayang Pilipino tapos ganyan kung umasta. Ay nako.
Pang-anim sa ating listahan, gamitin ang mga customer feedback mechanisms. Halos lahat ng government agencies ay may mga customer feedback mechanisms tulad ng suggestion box, complaint forms, o hotlines. Siguraduhin gamitin ito. Punuan ang complaint form ng detalyado at maayos. Kung mayroong public assistance desk, maaari kang lumapit doon. Ang mga feedback na ito ay naire-record at naire-review ng management. Ito ay isang formal na paraan upang ipaabot ang iyong mga hinaing at mabigyan ng aksyon ang iyong reklamo. Huwag kalimutang kumuha ng kopya o reference number ng iyong complaint para sa follow-up. Pangpito sa ating listahan, i-report sa Civil Service Commission o C S C.
Ang Civil Service Commission ay ang ahensya ng gobyerno na responsable sa mga usapin tungkol sa mga government employees. Kung seryoso ang iyong reklamo, maaari itong ipangisampa sa C S C. Ang mga paglabag tulad ng discourtesy in the course of official duties, conduct prejudicial to the best interest of the service, at gross misconduct ay maaring magresulta sa suspensyon o pagtanggal sa trabaho ng kupal na empleyado. Ang pagre-report sa C S C ay nangangailangan ng written complaint at ebidensya. Maaari itong gawin online o sa kanilang tanggapan.
Pangwalo sa ating listahan ay ang Contact Center ng Bayan o C C B. Ang Contact Center ng Bayan o C C B ay isang serbisyo ng gobyerno kung saan maaari kang magreklamo tungkol sa mga maling gawain ng mga government employees. Maaari kang tumawag sa eight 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 o mag-file ng complaint online. Ang C C B ay magfo-forward ng iyong reklamo sa tamang ahensya at magmo-monitor ng aksyon. Ito ay isang mabilis at efficient na paraan upang maiparating ang iyong concern sa mga nakakataas na autoridad. Tiyakin na handa ang lahat ng detalye ng iyong reklamo bago tumawag o mag-file online. Pangsiyam sa ating listahan, i-share ang karanasan sa social media ng responsable. Ang social media ay isang malakas na tool upang ipaabot ang iyong karanasan. Ngunit mahalagang gawin ito ng responsable. Siguraduhin tama at kompleto ang iyong mga nailalathala. Iwasan ang pagbibigay ng maling impormasyon o pag-atake sa personal na buhay ng empleyado. Ilahad ang mga pangyayari ng objektibo at may respeto. Ang responsableng paggamit ng social media ay maaaring maging dahilan upang mabigyan ng aksyon ang iyong reklamo at maiwasan ang pagkalat ng fake news. Tandaan, ang layunin ay maayos na serbisyong publiko, hindi ang siraan ng isang tao. At ang pangsampu sa ating listahan, huwag tumigil sa paghingi ng tulong at serbisyo. Kahit na may masamang karanasan, huwag hayaang hadlangan nito ang iyong mga transaksyon sa gobyerno. Ang iyong mga dokumento tulad ng T I N I D ay mahalaga. Kung hindi komportable sa isang empleyado, maaari kang humingi ng tulong sa iba o bumalik sa ibang araw. Maaari ding mag-email sa tanggapan upang humingi ng appointment o iba pang options. Tandaan, karapatan mo bilang mamamayan na makatanggap ng maayos at magalang na serbisyo publiko. Huwag mag-atubiling ipaglaban ito sa tamang paraan at sa tamang forum.
Mga kaalaman na hinog. Ang pagtrato sa atin ng mga government employees ay isang refleksyon ng serbisyong publiko ng bansa. Habang karamihan sa kanila ay matitino at masisipag, may mga individual na kailangang paalalahanan ng kanilang tungkulin.
Ang pagiging aware ng ating mga karapatan at ang tamang pag-asikaso ng mga reklamo ay makakatulong upang mapabuti ang serbisyong publiko. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay upang sila rin ay maging handa at empowered. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.